Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Rompino JR at shoutout kay Fernando Jimeno.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Anong requirement? Hindi naman dapat. Gusto mo bang mapabilang sa pamilya ni Pei ang Red Earth Land ko? Bagaman ako ay isang tao lamang ng berdeng kagubatan, ang pulang lupain ay hindi prestihiyoso sa ilalim ng aking pamamahala sa loob ng maraming taon, ngunit ito ay isang maliit na tagumpay din. Maliit na mawala ang lungsod, ngunit hindi ba't isang insulto para sa akin ang nagiging redundant? Masiglang sabi ni Ghost Zone. Makakatiyak si Ghost Zone na talagang hindi interesado ang pinuno ng pamilya Pei sa tiwangwang na lupaing ito. Kung hindi, gaya ng sinabi mo, wala ka rito ng maraming taon, hindi ba? Hindi naman kailangang masyadong excited si Ghost Zone. Di ba sinabi ko na, this request is related to the boy, not you. Natigilan si Ghost Zone. Bigla niyang naalala na parang sobrang excited siya. Naalala lang niya ang mga bagay sa harap at hindi pinansin ang mga bagay sa likod. Yung batang yon. I mean yung pinangalan ng Han. Kumunot ang noo ni Ghost Zone at sinabing, eksakto. Nataranta si Ghost Zone at sinabing, maaaring hayaan ng isang maliit na mabahong batang lalaki na lumabas ang pamilya Pei sa ganoong sukat. Bakit kailangan niya? Bakit? Jade Face Shira smiled coldly, originally, I was just like you. I really felt too aggressive about this matter. Dumating ang pastol ng pamilya Pei upang magulat. Sana ay may padala ang may-ari sa lobby at bigyan ka ng ilang alahas na alipin. Sana ay dumaan ang bata at makatulong ka sa pagkubkob at pagsugpo. Sa iyong pagkakaibigan at mapagbigay ng mga regalo, naniniwala akong hindi ako dapat tanggihan ni Ghost Zone. Nang marinig ito, natural na ngumiti ang multo na si Zun, huwag mong pag-usapan ang tungkol sa mga alipin ng alahas. Hindi ako magsasalita ng anuman sa pamamagitan lamang ng iyong salita. At saka, ang mga pumupunta sa ating Magic Cloud Ghost City ay walang access dito.
Bakit ka nag-abala? Panipi. Hindi, hindi, hindi. Umiling si Yam Ian Shira, ang anak na ito ay may mahusay na kasanayan, kung hindi, hindi siya madaling makatakas, at tatakbo siya sa pulang lupa. Sa makatuwid, dahil sa kakayahan ng anak na ito, kung ang maltong si Zun ay lalaban ng husto, hindi maiiwasang magdusa siya ng mabibigat na pagkatalo. Paano magkakaroon ng isang matapang na tao sa ilalim ng kabastusan? Nang marinig ito, hindi nagsalita ang maltong si Zun. Ngayon lang siya nagpadala ng napakaraming tao upang subukang turuan ng leksyon si Aaron, ngunit natigilan siya sa kanyang pagpatay. Kung aasa lang siya sa Jade Face na si Shire para sa ilang salita, magpapadala siya ng mas maraming elite at may sasabihin mula sa kanyang puso. Ayaw niya talaga. Sa pag-iisip nito, tumango siya, kung ganoon, regalo iyon. Bakit? Kumonekta sa pitong prinsesa. Kasi in the process, may nangyari. Anong meron? Nang iulat ito ni General Pei Shiyuan ng Muye sa Master, nasa malapit ang anak ko. Anak mo. Tumango si Yam Ian Shire. Nang marinig ng kanyang anak ang pangalan ng Aaron, tandang-tanda pa niya ang ekspresyon niya. Natigilan siya ng ilang segundo, tapos biglang nagsalita ng ilang salita. Sa wakas, gulat na gulat ang mukha niya, tapos nagalit. Siya ay halos matigas ang ulo at sinabi sa may-ari na siya ay tiyak na ipadala ang anak sa impyerno. Nang maglaon, sinabi niya sa may-ari ang kahihiyan na nangyari sa banal na bundok ng Kilin. Nang marinig ito ng guro, natural na galit na galit siya. Ang Panginoon ay mahal ang bata. Kung sino man ang gumalaw sa kanya ay parang humihingi ng utos ng Panginoon. Kaya, pagsasalita nito, malamig na tumingin si Yam Ian Shire sa maltong si Zun. Matapos marinig ang paglalarawan ni Yam Ian Shire, ang multo na si Zun ay lubos na naunawaan ang sanhi at epekto ng bagay, ngumiti, at talagang binaliktad niya ang kanyang kapalaran. Nakilala ang gayong buhay na Diyos ng kayamanan. Well, Multo Zun, dapat ikaw o hindi. Sa wakas ay nagpakita ng isang malabong ngiti si Ghost Zun, nakapantay ko ng perpekto ang pamilyang Pei, hindi banggitin ang isang mabahong batang lalaki na nagngangalang Han, na gustong patayin ko ang lungsod na nasusunog ng buto. Bakit ako matatakot dito? Salamat sa pinuno ng pamilya Pei para sa akin. Tiyak na bigin ko ang bata at hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ko naabot ang aking layunin. Ngumisi si Ghost Zun. Sa gayong malaking puno, ang mga panlabas na kahirapan ay nalutas kaagad. Bakit ito matatakot ng aswang Zun? Well, I'll inform the team to come in now. Ang pitong prinsesa ay matagal nang naghihintay sa team. Para naman sa Ghost Zone, kailangan mong magsumikap at kunin ang ulo ng magnanakaw.
Kunin natin ito bilang ang susunod na alak at ulam para sa kasal. Ang mga salita ay nahulog, at sila ay tumingin sa isa't isa na may mapanglo na panunuya.
Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Kuya Aaron, kamusta? Nang bumalik si Aaron sa Earth House ni Xiao Chunhua sa Underground World, sa sandaling binuksan ni Fang ang pinto, si Zia Wei, na nakatago na sa dilim, ay nagmamadaling lumabas. Nang makita na ang Aaron ay puno ng dugo, si Zia Wei ay nasa kawalan. Sinundan ni Xiao Chunhua at Pangolin, halos katulad ni Zia Wei, ang kanilang mga mata ay puno ng matinding pag-aalala. How's it going? Kainan lang. Anong magagawa ko? Aaron understated. Pero, ang pagtingin kay Aaron na parang duguan, kahit na madaling sabihin ni Aaron, hindi pa rin napigilan ni Zia Wei ang kanyang puso. Bueno, dahil sinabi ni Lauhan na ayos lang, dapat ay ayos lang. Mag-ayos na tayo ng mga gamit natin at magsimula sa lalong madaling panahon. Pangolin Road. Sa pagtingin sa Aaron, alam ng Pangolin na ang dalawang panig ay malinaw na nagkaroon ng alitan, ngunit ang Aaron ay bumalik mula sa bagyo. Ngunit ito ay palaging teritoryo ng ibang tao. Hindi kayang talunin ng malakas na dragon ang lokal na ahas. Natural, hindi ito maaaring manatili dito ng mahabang panahon. Natatakot ako na mahirap pumunta. Magiliw na ngumiti si Aaron, gayunpaman, hindi magandang tirahan ang lugar na ito. Tara na, ang pangunahing layunin ng pagdaan dito ay upang makatipid ng oras. Naturally, ang pananatili dito ng mahabang panahon ay labag sa orihinal na intensyon. I'll stay ahead. In case of any conflict, you take it with you and Zia Wei. Umalis muna sila, you know. Sa pamamagitan nito, iniabot muli ni Aaron ang Tiansho sa Pangolin. Bagamat ngayon lang nalusutan ni Han Sani ang libu-libong tropa sa pagkubkob, sino ang nakakaalam kung ilan pa ang mayroon? Kapag ang bilang ng mga tao ay mas mabangis, mas maraming mga eksperto. Kahit na sa tulong ng Ghost Zone, kahit Aaron ay hindi magagarantiya na siya ay maaaring umatras sa lahat ng dako. Sa makatuwid, ang maagang pag-aayos ay natural na napakahalaga. Alam din ni Pangolin ang personalidad ni Aaron at kung ano ang pinakamahalaga sa kanya. Kaya naman, hindi siya gaanong nasabi. Tumango siya at kinuha ang makalangit na libro. Don't worry, ensure to complete the task. Kuya Aaron, susundan kita. Sabi ng kapatid ko, hihina at maaapektuhan ang epekto ng dugong phoenix pagkatapos gamitin. Ano pa ba ang magagawa ko kung may mangyari sa iyo sa kalagitnaan? Tanong ni Zia Wei. Ngumiti si Aaron, naiintindihan ko ang ibig mong sabihin, ngunit kahit na may problema, walang oras upang madagdagan ito sa larangan ng digmaan.
Hayaan itong maging kapalaran. Sa kabilang banda, ang iyong kaligtasan ay mas mahalaga. Tara na. Nang hindi na hinintay ang tugon ni Zia Wei, ikanaway ni Aaron ang kanyang kamay at nanguna sa paglalakad palabas ng bahay. Nang bumalik ang partido sa lupa, nakakagulat na walang mabibigat na sundalo sa kalye. Sa kabaligtaran, ito ay kasing tahimik ng unang pagkakataon sa lungsod. Mahirap bang natalo mo yang mga yan? Lumingon-lingon si Pangolin at may sinabing kakaiba. Hindi nagsalita ang matanda, medyo kakaiba din siya. Palagi niyang nararamdaman na may mali, ngunit ang mga salita ng Pangolin ay medyo makatwiran. Kung tutuusin, nakita na niya ng sarili niyang mga mata ang kakayahan ni Aaron. Kahit na ang kabilang panig ay mas paalang at gustong labanan ang Aaron, ganap na posible na matalo. Ngumiti si Arrow. Saan maaaring maging napakasimple ng mga bagay. Kahit matatakot yung mga yon, matatakot kaya si Multozun? Obviously, hindi. Ito ay palaging napakatahimik bago ang bagyo. Ngumiti si Aaron. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid, humakbang at dahan-daang naglakad patungo sa gitna ng lungsod. Sa lahat ng paraan sa itaas, si Aaron ay may malabong ngiti sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang mga mata ay patuloy na tumitingin sa paligid sa dilim. Makalipas ang halos 10 minuto, isang grupo
Ng limang tao ang dumating sa gitna ng lungsod, napapaligiran ito sa lahat ng panig at malawak sa gitna, huminto ang Aaron, pagkatapos ay idinikit ito sa tainga ng pangolin at nagsabi ng ilang salita. Nang matapos ang utos, lumingon si Aaron at mahinahong tumingin sa unahan ng walang dulang. He said with a cold smile, "After so long, you must be tired of it, malaki ang terrain dito, kung gusto mo pang lumayo, mas mahihirapan kang palibutan ako." Nang marinig ang mga salita ni Aaron, ang matanda, si Xia Wei at iba pa ay puno ng mga tanong. Sa pagbabalik tanaw, walang figure sa paligid, sino ang kausap niya, ngunit ang maliit na bulaklak ng tagsibol sa isang gilid ay maaaring masyadong pamilyar sa dahilan dito. Sa oras na ito, nagsimula na ito sa Aaron salita at patuloy na nagwawalis ng may pagbabantay. Ang mga kabataan ay walang kabuluhan, mukhang ikaw talaga, isang mahinang boses ang tumunog, at isang madilim na anino ang biglang lumitaw mula sa manipis na hangin sa mga guho sa di kalayuan. Sa kanyang hitsura, ang Aaron at ang iba pa ay nagsimulang lumabas mula sa hindi mabilang na matataas na halimaw encirclement of armies. Storytelling Channel sa YouTube.
Sa pagtingin sa ganoong uso, biglang kinabahan si Zia Wei at ang iba pang mga tao. Aaron lang, mayabang pa ring nakatayo doon, isang pares ng libo-libong tropa, mayabang ako, kahit na may kaunting ngiti sa gilid ng aking bibig.
Kung ako ay baliw, ito ay higit pa. Sumagot si Aaron. Baliw ka ba? Ang pagpapatupad ng anino ay natural na ginagalang ng multo ang kanyang sarili. Sa likuran niya ay nakatayo ang isang madilim na anino at ang pulang luan. Dati, nakipaglaro lang ako sa'yo ng basta-basta. Ngayon, ako na talaga ang elite nitong Demon Cloud Ghost City. Malamig na ngumiti si Ghost Zone. Pagtingin-tingin sa paligid, hindi lang ilang beses nadobol ang mga tao sa paligid, bukod sa kanila, mas makapangyarihan pa ang grupo sa harapan. Malinaw, sa isang sulyap, alam natin na dapat mayroong ilang mga brush. Sa makatuwid, ginawa ng tinaguriang elite ng Guizan ang kanyang makakaya, at lubos itong pinaniwalaan ng Aaron ng walang kaunting pagdududa. Nang makita ni Han Sanchen ang mga piling tao sa paligid niya, halatang kinakabahan siya. Ngumiti si Ghost Zone at malamig na sinabi, "Ano? Natatakot ka, mabahong bata." Pagkatapos, ang pulang luan sa likod niya ay hindi napigil ang tumawa ng malamig, dahil alam kong natatakot ako ngayon, bakit ako tatanggi ng padalos-dalos? Hindi mo kailangang matakot sa kanila, kahit na mataas sa kanila, ngunit nakakalungkot na hindi mo pinahahalagahan ang gayong pagkakataon. Han, alam mo bang sobrang galit at galit ka? Kung gusto mong magsisi ngayon, panahon pa. Siguro ang respeto ko sa multo ay masaya at makakalimutan ang mga nakaraang hinaing. Kung hindi, ang naghihintay sa iyo ay tiyak na madudurog. Hoy! Itinaas ni Ghost Zone ang kanyang kamay, hindi nagbigay ng Aaron anumang oras para matakpan, ngumiti at sinabing, ilang bagay, magbabayad ang ilang tao para sa kanilang mga pagpipilian. Kahit ano pa ang babayaran mo o maging ang sarili mong buhay, gaya ng sinabi mo, kailangang matutong maging responsable ang mga matatanda. Bumagsak ang mga salita, at malamig na tumingin si Multozun kay Aaron. Ngumiti si Hong Luan, tumango at bumulong, parang wala ng paraan si Han para magsisi ngayon. Ano ang tawag sa isang kasabihan? Hindi mo ako gusto sa simula, ngunit ngayon ay ginagawa kitang hindi makaakyat. Nahulog ang mga salita, at tumawa sila ng malakas. Sa simula, ang Aaron ay agarang tinanong dahil sa pagsalakay ng mga dayuhan. Si Ghost Zone ay natural na nangangailangan ng mga talento sa ilalim ng sitwasyon, kaya siya ay bumulong ng 4 na beses. Ngunit ngayon, kasama ang Jade Face na si Shire ay nahuhulog dito kasama ang Pai sa kalangitan ng pamilya Pei, hawak niya ang hita ng pamilya Pei. Maging panloob na pag-aalala o dayuhang problema, hindi lamang sila nawawala sa isang iglap. Kahit na, ito ay rejuvenated na may bagong sigla. Kailangan pa ba niya ng Aaron? Hindi gusto. Pero kung sasabihin mong kailangan, ito ay upang linisin ang taong ito para sa pamilya Pei upang maiwan mo ang iyong sariling kaluwalhatian sa pamilya Pei.
Umiling si Aaron at ngumiti, itinaas ang kanyang mga kamay, pumalakpak ng dahan-dahan at sinabing, sa hindi inaasahang pagkakataon, ang dalawang mahusay na collateral ng Magic Cloud Ghost City ay hindi lamang makapangyarihan sa bibig, ngunit kahanga-hanga rin sa pagganap ng double read. Ang layunin ng dalawang taong ito na kumanta at makipagpayapaan ay hindi para hikayatin si Aaron na magbago ang isip, kundi ang sadyang mabawi ang kanyang dating mukha at ipahiya si Aaron. Paanong hindi ito makikita ni Aaron, na dumaan na sa harap ng mga espiritu ng tao sa lupa, sa isang sulyap? Tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kaparirikan at gawin mo na. Malamig na sabi ni Aaron. Dahil gusto mong mamatay, gagawin ko ito para sa iyo. Malamig ang mukha ni Ghost Zone, at sinabi ni Aaron sa kanyang mukha na hindi siya masaya, kaya agad niyang ikanaway ang kanyang kamay. Kaya naman, ang 10,000 tropa ng mabigat na nakapaligid ay agad na sumigaw ng galit. Ang kanilang boses ay yumanig sa kalangitan at lumapit sa Aaron na may malaking kapangyarihan. Ang Skyfire Moon Wheel ay nasa kamay saglit, at ang maliit na itim na patpat ay direktang naging isang lumilipad na espada at patuloy na lumipad sa ulo ni Aaron. Handa nang umalis ang 10,000 tropa. Pangolin, sundin mo ang plano. Sa sandaling lasing ang malamig na tunog, gumalaw si Aaron sa kanyang kamay. Ang Skyfire Moon Wheel ay agad na naging dalawang mahabang dragon at direktang umuungal patungo sa nakapaligid na hukbo sa harapan. Halos kasabay nito, hinugot din ni Aaron ang Jade Sword. Ang kanyang katawan ay direktang naging walo, kasama ang 72 banal na espada. Binuksan lang niya ang kanyang momentum at ginawang isang matinding pag-atake ang after image. Ang flying light sword ng maliit na itim na stick ay biglang umatake sa kabilang panig. Kinaladkad ng pangolin si Zia Wei at sinundan ang flying light sword para pumatay. It's more like a group of them encircling the opposite side.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!